Good morning, good morning.
Ito yung
Ito ang ati, ito yung saging na overripe na siya. Ayan o. So dinurog ko siya, nilagyan ng mga nilagyan ng pampalasa. Ayan. So hindi siya nasayang. Napakinabangan pa natin. O, di ba? Ayan o.
ano muna nito. Ito. Ito na rin almusal natin.
Ayan. O. So, may ibibenta ko pa siya ng sampung piso. Ayan o. Kaya kayo, kung may mga overripe kayong saging, ito ang gawin nyo. Durugin nyo, lagyan nyo ng asukal, ng flour o cornstarch. Tapos, i-mix nyo. Tapos, yan na. Prito nyo siya. Ayan o. Ayan. Yummy, yummy. Kain, kain tayo. At ito pa ang aking mais. Pinalot na ng aking darling. Ayan. Thank you for watching.